Magandang araw mga kaibigan. For today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano at kung magkano po ang kinita ko sa pagmamais.
Good morning! Good morning, guys!
At ayan po mga kaibigan, after one hundred fifteen days, magpapaharvest na po tayo ng mais. Hindi po madali ang buhay ng isang magsasaka mga kaibigan. Umulan, umaraw, nagtatrabaho pa rin po para lang matustusan ang lahat ng mga pangangailangan ng pamilya. Pero hindi naman lahat ng pangangailangan ng pamilya ay naibigay dahil nga po sa hirap ng buhay. Dito po sa aming barangay, halos lahat ng mga tao pagsasaka ang hanap buhay.
Ay! Mabagay alin ito. Gitu nangkon. Nun matil po. August preken.
Balok lidungan na juyan ang tabag mal.
Siguro mo sangan ngani kena biyan ni.
Ya, tapos sumaan.
Nawa mula rin kang lawan ni mukitung.
Mula untuk gimet mirun sa dung soko gimet
Mah, mah keglungkaan gue ya.
Ano magusok bu gimet Ni karam tam de.
Hello guys. Merienda tayo.
Dito kami sa
Para si Balman guys, oh, bagsik naman ang pane.
Guys, merienda tayo.
Ayan mga kaibigan, merienda time na habang nagpapahinga, nagkakape. Yan, nagchichikahan, tawanan. Diba? Mas maganda kasi pag libre mo lahat kasi hindi na sila kailangan umuwi na pa sa kanilang mga bahay at dyan na lang sila magpapahinga bago magbalik naman sa trabaho.
Kaya namin nililibre yung mga pagkain nila guys para hindi na sila makauwi doon sa bahay nila ng tanghali. Kasi pag uuwi pa yan sila ng bahay nila ng tanghali guys, hindi sila makabalik agad. Hin- hindi matapos yung trabaho nila, hindi agad-agad na matapos yan kasi pag uwi yan, pag makauwi yan sila, inaas, may mga anak pa yan sila, asikasuhin nila doon. Pero pag nandyan na sila, pakakainin mo lang yan sila dyan.
Hi guys, mag-harvest tayo.
Focus lang sila dyan. Tapos pag gusto nila magpahinga, dyan sila magpahinga sa kubo.
Mag-harvest tayo ng mais, guys. Ganito mag-harvest, guys. Guys, oh, tulo. Turuan ko kayo mag-harvest ng mais. Mahirap kumita ng pera, guys.
Kenang bener kenang lebaton tu.
Oh, mahal kan lang itu.
Duran dewe.
Hah?
Duran tu.
Jangan mahal kan lang le.
Kalau bulu cuk.
Mahal kan lang itu.
Kenang si baton tu lagi tu.
Bulan tu ngaap yuk saya.
Kalau gumbot baton hutan.
Hmm.
Kalau nawai hutan kan ni.
Sa tu sa gua kamlang lang lu kamlang ken.
Kada ada itu.
Heeh, jaga bieu tu. Oh, lu tu tu tanah tu eh.
Oh, di mau nyak bau ni.
Udah kena duit nah.
Bau ni tu. Nyak bau ni.
Ulang dalbat dong so.
Bau lagi. Macam nulung pagi ni lepo.
Oh. Kamu ngulas making.
Len kulun ini lagi.
Pagkatapos ng dalawang araw guys, ayan, saking na kami ng mais. Yung isang sako, fifty pesos ang bayad.
Pag malaki-laki yung mga mais, malaki-laki din yung kita mo sa isang araw. Depende din yan sa lakas mo. Pag malakas ka at pag masipag ka talaga mag, mag-harvest, malaki din yung kita mo. Yung iba minsan tig twenty sacks, twenty sacks. Yung iba ten sacks. Ganun talaga. Depende yun sa sipag. Kung masipag ka at depende din sa dami ng kinuha mo. Ito yung worry namin ng mga farmer guys. Pag umuulan, tapos nag-harvest kami. Grabe, sobrang, sobrang worry. Sobrang worry. Minsan hindi mo yan nakikita kasi nagtatawanan lang kami. Pero deep inside guys, worry talaga kami kasi umuulan. At hinihiling namin palagi na sana umin umaraw, mainit yung araw pag kami nagha-harvest. Kasi pag umuulan at pag naulanan na yan dyan sa, dyan sa field, ano yan siya guys? May posibilidad na tutubo yan siya. Pag tumubo yung mais mo guys, sobrang bagsak presyo. Discounted talaga yan guys pag, pag, pag ibebenta mo. Medyo liti rekon. <laughs> Liti.
Wow. Oh, sebatu yang view turun. Tidak buling.
Ito na yung pangatlong araw. Ito yung paghahakot ng mga mais papuntang dryer. Dahil walang maghahakot na kabayo, buti na lang may mga motor na maghahakot. Itong mga motor na ito, hindi yan sila di, taga dito sa amin. Taga ibang probinsya yan sila. Buti na lang talaga guys, buti na lang talaga may mga motor. Dahil kung walang motor, magtubo talaga yung mais ko dyan sa field. Kasi walang maghahakot. Kasi busy yung mga kabayo. I- nakakontract na yung mga kabayo doon sa ibang mga farm. Kaya yan, buti na lang may mga may mga motor na maghakot. Sa three sacks, one hundred pesos ang bayad niyan guys. Pero alam niyo naman, hindi talaga madali sa pag-transport pa lang palabas ng mga produkto. Sobrang hirap talaga guys. Sobrang hirap. Especially, wala kaming magandang daan dito sa amin.
Mili ka Fasel. Aduh atam. Lord.
Ganito kahirap yung daan namin dito, guys. Tingnan niyo, oh, yung mga motor. Kawawa naman.
Taklaan, talakagalwaan. Ay, ay.
Tara. Tara, tara ajon. Ay, dyan, kamay tatlo ba kayo dyan? Tara, paluadon dyan, ano? Magda.
Tambah lain daw. Stop mulai.
Tara, tayo ba? Wait, ano ni? Oh, lom ni.
Off yang sina? Off yang sina? Off sina?
Kakatapos diye of you. Ayo. Sakit sel.
Satu yung pula galawa.
Kaman gini sel.
Dito din kita ila.
Okay, kung
Iyo kiri
The last one. Kulang am sa ginisil. Am sleep kula teren ge fanggol mule siunan.
At kahit gabi mga kaibigan, nagsiseller po sila. Dahil gusto niya daw yung kung gabi daw mag-seller kasi pagka kinabukasan, magbibilad na lang sila doon sa dryer. Sa isang sako, pag mag-seller ka is eighteen pesos. So, yung sacks ng mais ko is one hundred sixty-two sacks. Times mo yan sa eighteen pesos each sacks. Ganyan ang trabaho ko. Sobrang magastos, pero okay lang yan mga kaibigan. Ang importante, may sideline tayo, di ba? Ito na nga, morning na, umaga na. Yan ang ginawa namin. Minumotorya nila papunta doon sa dryer kung saan namin ibibilad yung mga mais namin. Wala yan silang ano, kusang loob lang yan sila tumulong sa akin mga friend. Kasi alam din nila, mga pinsan ko din yan sila, mga kamag-anak ko din yan sila. Kaya kusang loob lang yan sila. Depende na din sa akin yan. Alam ko din kung ano yung ano ko. Ayan, ibibilad na sila. Ngulod kasi.
Dani mo yung ito, nang yung tilawa abduni.
Pen!
Aduh. Yun ang met makan nino malagang. Apa gitu mom? Yang mana tu kena fat. Yang yang kurungan dia. Rasun. Kisnya ya. Ya, kalau tu si tu. Kisnya nama guru. Ini. Pegang motor. Nah, ke situ. Itu kalau.
So, eto na po mga kaibigan, ibebenta na natin. Malalaman natin kung magkano ba yung kinita ko. Magkano yung ginastos ko. O, dito, ipapakita ko sa inyo kung magkano lahat. Magkano yung, yung bili ng mais ko. Nagtagas. Ayan.
Ito na po. Ito lahat ang ginastos ko simula pag land preparation hanggang sa pag-harvest, hanggang sa pagbebenta ko ng aking mais. Sana po maging gabay po ito. Salamat po, salamat po. Thank you very much.